Dito tayo na eh. Sa SM na to. Yung mic na sa'yo. Ayan, SM na to, Nay. <laughs> Ngayon lang kayo nakapasok dito?
Ngayon lang. <laughs>
Huwag kayo matakot. Huwag kayo matakot. Relax lang kayo. Alalayan mo, Chris. Alalayan mo sila. Ayan, para di matakot.
Problema.
Ano? Gulat ka, no?
Kahanga-hanga ang iyong pag-ibig,
<laughs> Nagulat si Chris, oh. Nagulat si Chris.
mananatili sa buhay ko tuwing na kapayapaan ay tama. Kalayaan sa'yo nakita, kahanga-hanga ang iyong pag-ibig, mananatili sa buhay ko tuwing na kapayapaan ay tama. Kalayaan sa'yo nakita, ako ay aawit, sasamba, sasambahin at pupurihin ka. Purihin ka sa iyong ginawa. Sa buhay kong ito'y mananatili ka. Ako ay awit sa iyo, pasalamatan ka ng buhay ito. Purihin ka sa iyong ginawa. Sa buhay kong ito'y mananatili ka.
So, ayan mga kalingap, dito tayo sa food court. At kakain tayo. Ayan dyan, boss.
Para masanay sila sa mga tao. Tara, upo kayo. Ito si Boss Alvin. Thank you, Boss Alvin. Love you. Mama. Kasi bawal mag ano. Kailangan ng permit. Upo kayo na. Upo. O, di ba? Ganito sa SM. Nasa SM tayo ngayon.